Panalangin sa krus na banal ng Panginoong Hesukristo. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Makapangyarihang Diyos na nagtitiis ng kamatayan sa krus dahil sa ating mga kasalanan, sumaamin ka nawa. Banal na krus ni Hesukristo, maawa ka sa amin. Banal na krus ni Hesukristo, ikaw ang aking pag-asa. Banal na krus ni Hesukristo, ilayo mo sa akin ang lahat ng nakahihiwang sandata. Banal na krus ni Hesukristo, ilayo mo sa akin ang lahat ng kasamaan. Banal na krus ni Hesukristo, ipahintulot mong marating ko ang daan patungo sa kaligtasan. Banal na krus ni Hesukristo, ilayo mo sa akin ang lahat ng pagtatangkang pagpatay. Banal na krus ni Hesukristo, iadya mo ako sa lahat ng uri ng kapahamakan. Sambahin ko nawa ang banal na krus ni Hesukristo magpasawalang hanggan. Jesus ng Nazareth na ipinako sa krus, maawa ka sa akin. Paliparin mo ng walang hanggan ang mga masasama at makapipinsalang espiritu. Amen. Panginoong Hesus na nakapako sa krus, kaawaan mo po kami at ang buong sansinukob. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.